Matalinong pusa, niligtas ang kanyang owner mula sa baliw niyang ex-boyfriend na nagtago sa cabinet ng babae. Ayon sa biktima na si Miss Huang, 28 years old, baka gusto daw siyang patayin ng lalaki kaya nito pinasok ang kanyang tirahan. Ang pangalan daw ng lalaki ay Hong Yi-Xiang at siya ay isang analyst para sa Goldman Sachs. Mayroon siyang keycard sa bahay ng babae pero ang keycard ay para lang sa front gate. Pinalitan ng babae ang lock sa kanyang apartment at hindi ito dapat na ma-access ng lalaki. Ayon sa babae, umuwi siya kasama ang kanyang kaibigan sa kanyang apartment alas 3 ng hapon noong Linggo. Nanood sila ng TV at napansin ng babae ang kanyang pusa na galit na nakatutok sa kanyang cabinet. Pagbukas ng babae sa cabinet, nakita niyang nagtatago sa loob ang kanyang ex-boyfriend. Tumakbo ang lalaki nang nagsisigaw sa gulat at takot ang mga babae. Hinabol ng babae ang lalaki at tinanong kung may kinuha ba itong gamit mula sa apartment. Sinagot siya ng lalaki na wala siyang kinuha, sabay hagis ng keycard sa babae. Walang kamalay-malay ang babae hanggang sa napuna ng kanyang alagang pusa na pumapasok pala ang kanyang ex sa kanyang bahay itong mga nakaraang araw. Ayon sa isa niyang kapitbahay, nakasalubong niya ang ex ng babae sa lobby ng kanilang building 2 linggo nang nakalipas. Sabi ng babae na in love sa iba ang lalaki 3 buwan nang nakalipas at ang lalaki ang may gustong hiwalayan ng babae. Mukhang hindi maganda ang kinalabasan ng relasyon na yon kaya balak siyang balikan ng lalaki. Dinemanda ng babae ang lalaki at binagong muli ang mga lock sa kanyang apartment. Good job, kitty!